Chris! Chris! Mali mo? Mali mo dire?
Wala ron. Wala oh, wala ikuan, wala transfer.
Ah, wala pa.
Wala pa ko sa gapon.
Si Kuan ay si Ryan nasa man?
Saan? Kaya ini kay nani hapon ni bisikleta.
Hmm.
Natanawa rin.
Ah, mo na mo na kuan ninyo basta wala wala biyahe.
Ah.
So <clears throat> yun guys, uh, good day guys. Uh, so balik tayo sa ating YouTube channel. And ito ngayon, mag-vlog tayo guys, kahit kadali lang para mayroon tayong din ipasa sa uh, channel natin. No? Itong trabaho ko guys. So yun guys, mahirap talaga rito guys ang trabaho namin.
Sa Bere.
So
Ay,
yung driver ng
ay mga palita ron sa Juan.
trucking, saka yun operator, saka ako din operator sa operator din. Pero sa akin wala pa naman akong mayroong darating na truck. So ito, video-video lang muna tayo guys para mayroon din tayong mapanood sa uh, ganitong trabaho ko. So yun guys. So dito, napuno na dito sa kabila eh. Ah, wala pa, hindi pa pala napuno. Yon, hindi pa pala. Medyo may bakante pa, mga thirty na tarima pa, palit. So yun guys, hindi pa napuno. May bakante pa, oh, yun, may bakante pa. So inaayos pa nila yung siya, inaayos pa nila doon yung tarima para ina-arrange ng mabuti, kasi pag nikarga natin yan sa truck na medyo uh, hindi masyado maganda ang pagpile sa tarima, maliit siya yung karga ng truck, kaya yon ina-arrange ng maayo para maraming makarga itong truck kasi dadalhin to sa planta eh. Yon. Pagdating doon sa planta, uh, lagyan to ng pan beer papunta rin, papunta din dito sa amin warehouse.
So yun ang operator. So, shout out na lang pare. Lito. Lito. Lito ang pangalan. Shout out na lang sa amigo na akong operator. Sa kay Lito. Ah, ah, Ligaspi. Apelido. Lito Ligaspi ang apelido. So, yun no. Ina-arrange niya para ang pag-pile sa truck medyo diretso ba? Diretso ang pag-pile sa tarima. Kasi kung hindi masyado ma ma pag-pile sa tarima, medyo ma maano rin siya magkarga sa truck. Kinahanglan dapat naka-straight siya. Bawat kilid ng tarima, ma-straight siya. Kaya yon, ini-straight niya para pagkarga sa dito sa truck, maayos ang pagkamada. Ayan. Nakita medyo straight siya. So, yan. Marami rito guys eh, tarima oh. Milyon, linibo katarima rito guys. Dadalhin sa planta, hinahakot nila kasi. So, ganito yung trabaho ko guys dito.
Kuan si T V mo kuan kita.
So, yan.
Yes, mga abang na sa kuan. Mga grass, mga ano na.
So, pasok tayo dito sa loob sa warehouse ko kasi dito.
Mga uban magabang na ba? Yang ma-reject. May ilang gamiton pareha na si S M D nga order si S M D nila og palita na reject.
So, dito guys,
Ilang gibutangan lang para
dito tayo sa loob. Kasi nandoon naman sa labas yung truck ay kinakarga na yan.
na sa masagol ibog ila ang palita. Kani ilahan na palita nga nang pano?
So, yun guys.
Makita nilo.
Ah, sa akin naman guys dito sa loob, yun. Marami din ako ritong mga stock. Saka wala pa namang request guys na mag-pull out sila ng stock dito sa akin, warehouse. Nandun rin yung checker ko sa labas. So, ito guys. Grabe ito nga kung sa akin na kwan dito guys. Once na mag-pull out sila dito sa aking warehouse o kung anong klaseng uh, seal, mayroong seal dito na uh, super dry, yun ang green super dry, at saka ito five hundred. So ito mga uh, kwanto sa chicken, parang flooring nila ba, flooring sa Mga chicken na forty-five days, yun. Yun ang yung pinuflooring nila pag mayroon na silang building o farm na kwan sa manok, parang building na butangan ito para yung manok hindi ma masamad yung mga paa ng mga manok. Kaya yun, lagyan nila ng plastic na parang flooring sa loob niya, parang plastic ba. So yun guys, so marami talaga itong stock sa dito rin sa akin. Dun sa labas, iba naman yon. Pero mayroon din kaming tarima doon sa sa kabila doon, kalibang bakod, kabilang bakod, mayroon din kaming mga tarima doon. So dito sa amin, halo-halo kasi dito guys ang stock ko. Stock namin dito sa loob. Mayroong sinako rito, yon. Ginagawa tong kwan, ah, seal, seal na beer o kaya uh, plastic na katulad noon sinabi ko kanina na ginagawang apakan ng manok, parang plastic sad siya, parang uh, tarima sad kalapad, ganon. Dinudugtong-dugtong lang nila yon pagka ano, yon, maraming sako rito guys, oh. Akala mo parang bigas to eh. Pero ginagawa tong plastic. So okay guys. So pasensya na kayo guys kung medyo karon lang ako pag-vlog kasi busy talaga ako rito kaya hindi ko pag-vlog masyado. So yun. So ito guys ang unit ko guys. Yun. Ah, power tong pangalan niya, Power. Ayan, Power. Brand new to guys, brand new. Ayan. So yun guys. Yan. So brand new talaga yan guys. So yun. Nag-blower na naman yung checker ko kasi wala pa naman kwan. Nagpahangin ba? Pahangin. So dito guys, marami dito guys ang kwan. Sinako talaga. Oh. Kikita mo yon, yon. Sinako na yan guys kasi sa loob medyo madilim na eh, walang ilaw. Hindi hindi pwede pa ilawan kasi wala pang operasyon dito sa loob. Pag may operasyon, ba, bago na magpapailaw. Yun. So yun guys. So maraming sinako rito eh. Ang pag akala ng iba rito na pumasok dito sa aking warehouse, pagtuon nila mayroon akong bigasan dito. <laughs> So dili yan bigas mga guys. Dili to bigas.
Hindi to bigas. Mga sinako to, parang ginagawa ng mga seal. Lahat na produkto ng seal ng San Miguel, dito galing yan sa mga sinako nito. Kasi itong mga sinako na to galing Qatar to, kung saan saan uh, bansa, dinadala dito to sa, sa atin, sa Pilipinas. In-order to ng kwan, in-order to ng San Miguel Corporation, kaya bumibili sila doon sa sa iba-ibang bansa, dadalhin dito sa atin, tapos hinahaluan na naman ng ibang mga mechanical, kung anong klaseng mechanical ang ginahalo nila dito para gawin ng mga seal, katulad nito, na yon. Ang gawas nito ito. Yon. Imat. Itong tinatawag na imat. Yan. Tululugan ng mga manok to. Yon, katulad nito ba? Oo. Ito. Kasi itong isa, isang kwan, dalawa to, dalawang uh, kabilaan tong kwan niya eh. Yan, oo. So, wag na lang natin kunin guys kasi mahirapan din tayo pag kwan na yan. Parang bangko sa silya sad siya eh, pag linagay mo sa simento, pag linapag mo sa simento, parang higaan siya. Parang katre ba? Parang katre. Pero dili sa pwede ma uh, pwede, hindi pwede ang tao makatulog diyan kasi manok, para lang sa manok yan eh. <laughs> So, yun guys. So, marami rito guys kasi bago lang, kahapon lang to guys na pinadala galing doon sa planta. O kahapon na to itong mga imat na ito nga bago. Kahapon ko lang to ginawa, tinarabaho. Kaya yun, hinihintay ko kung kailan naman sila magpadala rito kasi busy daw doon sa planta. Marami silang ginagawa doon, marami silang uh, ginagawa doon. May plastic, may seal sa beer, marami. Kasi itong warehouse na to para lang to sa plastic. Oh, mga seal, katulad ng mga seal, dili walang walang laman to kasi guys. Plastic to mga seal. Gawa lang to sa kwan, sa plastic uh, company. Iba naman kasi itong kwan eh, may-ari nito. Pero pero San Miguel Corporation man pa rin to. So marami kasi ang ano, corporate itong San Miguel. May plastic, may para sa beer, may para sa bote, pero San Miguel pa rin yung may-ari. So dito tayo guys kasi may ngit-ngit dito guys eh. Madilim dito. Yon. So yun guys. Ah, pasensya na kayo kung ngayon ang pag-vlog kasi Medyo busy tayo para palagi. Kaya hindi tayo basta-basta makapag-vlog dito. Kasi kung mayroon tayong cameraman, pwede, pwede rin tayo makapag-vlog araw-araw. Pero sa dito, sa amin, bawal kasi pag mag-vlog, pag walang cameraman. Ito guys, itong soft drinks, soft drinks ng beer to. Itong tinatawag na apple, may strawberry, <clears throat> may para to sa kwan, para sa mga eskwelahan ba, kantin, ana, para sa mga bata yan. Soft drinks parang Coke siya. Magnolia ba, Magnolia beer, oh. San Mig Cola, ana, yon. Tapos itong mga sako nito, sinako nito, akala mo bigas to, hindi. Katulad doon kanina, sabi ko, ang laman nito sa loob, plastic na mga na parang bilog, balingin, yon. Parang mga pangbala sa malalak, maliliit na kwan. Na katulad ito guys, oh. Itong laman ito guys, oh. Ito guys, oh. Yon. Yon. Oh. Yon. Ginagawa tong kwan, orange, hindi ba? Yon. Ginagawa tong kwan, ginagawa tong shell o imat na parang sahog, salog sa para sa manok. Saka kahit ano guys, mga bangko o silya, lahat na plastic dito yan galing sa Cebu. Na factory sa mga plastic dito yan guys. Marami kasi dito eh. Yun, no. Oh, gatos, libo-libo na dito guys. Yung masinako. Tanner bag kasi to guys. Oh, tanner bag. So hindi ito simento, hindi ito bigas. Plastic to siya guys. Ito ganito. Yan. Itong laman niya. Sari-sari, may green, may may green, may orange, may red, uh, may yellow, may brown. Sari-sari to guys, mga color ito yun. Sari-sari mga color to. So yun guys. Pano paano niyo na lang guys. Ah, uh, pakisubaybay na lang sa rin sa aking channel. At pakitulong na rin sa maliit kong YouTube channel. So yun guys, nakita nyo yun. Kasi makwanto guys eh. Oh, marami rito oh, hanggang dito sa kabila oh. Hanggang doon sa kapika, sa kabila doon. Yun. So okay guys, thank you and paki-support na lang sa maliit kong YouTube channel. At saka paki-share na lang, uh, paki-like, paki-follow na rin. Saka guys, doon sa uh, account Facebook na ko, Facebook account ako. Doon makikita mo rin yun doon sa ano, sa mga reels ko nga kahit papaano mayroon tayong mapakita din sa atin mga manunood, mga netizen. So titingnan niyo lang guys kung magustuhan niyo doon sa Facebook page na ko, Roger Demandar lang yung i-search niyo dito. Makikita niyo yung uh, Facebook account ko dito. Mayroon akong mga kwan doon. Uh, may live ako kunti doon. Mayroon din akong kung ano-ano na lang guys, makikita niyo doon basta naka-reel. Doon ako sa Meta. Mayroon din ako doon sa Meta sa Facebook account ako. So yun lang guys, and sa mga O F W, paki-share na lang, paki-support na lang po sa maliit kong YouTube channel ah. So abang na lang kayo guys sa iba kong uh, uh, pag-vlog. So subaybayan nyo na lang yung maliit kong channel guys. So thank you guys and uh, good noon. Alas onse trenta naman dito sa amin sa Pilipinas. So kayong mga taga gawa sa lahat ng sulok ng mundo kung asaan man kami, God, God bless and thank you guys. Uh, paki-support lang guys. Thank you guys and good morning.